Hi guys! So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano ilagay ang upper thread or sinulid sa ating portable sewing machine na nabili natin sa Shopee. Ito, yung ano niya, brand, All Flying. So, let's start. So, ito yung look niya sa likod. Ito yung ano, power source. Tapos, ito naman yung para sa foot pedal niya. Meron din namang ano dun sa harapan yung para magla lang siya automatically na hindi mo na kailangang i-press. So, first things first, ilagay natin siya dito. Mas gusto ko, mas bet ko yung ganito. Ayan. Tapos, ilagay natin yung kanyang cover. Diba, ang ganda? So, mula dito, pasok natin dyan. Ganito. Ganyan. Tapos, ganito. I-ano ko muna. Babaliktarin ko muna. So, mula po dito, kunin natin yung sinulid. Hilahin pababa gaya ng nasa instruction. Ito yung ano niya, tension. Daan lang dyan. Oops, pasensya na. Nagba-blur yung video. Tapos, sundin mo lang yung instruction. So, mula po dito sa upper thread tension, yan, iikot lang dyan para maiakyat natin dito. Yung tinatawag nila na ano, take up lever. Kaya yan. Pasok natin. One hand lang to ah. <laughs> Okay. Hilahin pababa. Nandiyan na. So, tapos na. Hila na natin pababa. Hintay ko lang na mag-clear yung camera. So, dito naman sa ibaba, may ilaw tayo, no? Just turn it on. Tadaan! So, nakita niyo ho yan, yung may butas. Diyan natin ipapasok yung thread. Kahirapan to kasi one hand lang eh. Alrighty. Yan. So, tapos dito, wala nga nakapasok siya dyan. Ayan. Yan, pasok siya. Ready. So, ito na. So, pag nilagay natin yung thread, Dito sa harap, kailangan sa harapan ng needle, doon palikod. So, dahil one hand lang ako, ipopost ko na itong yung video. So, ayan nga guys. <clears throat> Napasok ko na yung thread. So, mula dito sa harapan, papuntang likod. Ayan na. Ganito dapat. Kasi pag binaliktad mo dyan, ayan, doon mo dinaan sa likod. Tapos dito paharap, hindi siya nagtatahi ng maayos. So, that's all for today's video. Like and subscribe!